Hello guys, today's video po. Ayan. Walang magawa ang inday nyo. So nagbibideo lang po dito sa lugar namin. Dito sa street po namin guys. So wala kasi akong pasok. Nagtinda po ako ang merienda. So yung gate po namin yan guys. Papasok sa bahay namin. Yung gate na kulay maroon. So ayan po. Wala na akong may content. <laughs> Charot. Nagbibideo na lang po dito sa harap ng bahay. O, diba guys? Ito po yung lugar namin guys. Katapos lang kasi umulan kaya basa yung kalsada. So, ayan po. Yun yung bahay namin. Yan, sa taas. Kulay green. So, ayan guys. Ayun. May dumaan. Yan bahay ng aking best friend. Shout out Jennifer Panis. Ganda ng halaman niya. So, ayan guys. Katapos lang talaga umulan. Lakas ng ulan kanina. Today is Tuesday. Yan ang balo hanggang sa labasan. Hmm. Yan guys. Bigyan ko nga yung tanim ng kaibigan ko. Ang ganda oh. Ah. Ang ganda ng mga tanim niya. Churn. Oh, yun oh. Ang ganda. Ayan.
Pumasok kasi yung kaibigan ko eh. So, ayan guys. Mga kapitbahay ko dito. Ang gaganda ng bahay. Nakita ko sa C C T V. Oh, diba guys? Ito yung lugar namin. So, hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys.